Eto mga sir, Yamaha N MAX na V one naman yung ating tinatrabaho ngayon dahil ito'y uh, tumirik na lang. Wala naman siyang check engine sa panel. Yan, wala, wala siyang check engine. Pero ayaw mag-start, puro na lang siya redondo. Kapag gano'n ang, ang, uh, nangyari sa motor ninyo, check nyo yung kuryente, dapat malakas, fuel gauge, or yung fuel uh, P S I ng, ano, ng uh, fuel pump natin. Kapag uh, yung dalawa na yun ay malakas, check nyo rin spark plug kung may kuryente. At kapag na-check nyo na yun, at wala pa rin, ayaw pa rin mag-start, tanggalin nyo yung pinaka-spark plug nyo rito. Tanggalin nyo dito. Tapos, i-post start ninyo, itusukin nyo ng daliri nyo. Mararamdaman nyo kasi dyan kung pinostart nyo, pinaikot nyo yung makina, tapos nakatanggal yung spark plug, pero ilayo nyo to, baka makuryente kayo. Kapag once na hindi maitulak ng pressure yung daliri nyo, ibig sabihin lost compression. Ito kasi puro na lang redondo lang redondo, ayaw mag-start. At nung chinek ko naman, ginanon ko, hindi niya maitulak yung daliri ko. Kaya nangyari, ayun, kalas makina. Maaaring bumaluktot tong valvula or singaw. Kaya ito, kinakalas na natin. Yan, tatanggalin to. Dudukutin muna natin to. Ayan, hobaran na. Tapos natanggal na rin natin yung kanyang uh, cylinder head. Tapos tanggalin mo na rin yung block. Totally, itong taon lang to ginawa. Itong motor na to. Ayan, oh, kung
Original na ba to, idol?
ito, ito, sir, oh, tingnan mo. Para may idea ka kung bakit ayaw mag-start yung motor mo. I-kuan mo nga ito, relax mo nga to. Yan, ito mga sir. Oh. <clears throat> Yan, durog. Yan, yan, napansin ko na kanina, nakaangat yung valvula. Yung intake yung nakaangat. Kaya kahit anong gawin na pag-start, kaya ayaw mag-start dahil malikot na yung ano, yung cams. Dahil nadurog na yung bearing. Tapos may nakita ko ritong pukpok dito. Siguro nung ginawa to, pinukpok, nilubog. Kaya gagawin natin, hasain natin to. Tapos magpapalit tayo ng bearing. Yung maliit lang naman yung papalitan natin dito. Parang pinilit nga ito eh. Kasi kapag pinapasok mo to, tutulak mo na siya ng ganun. Hindi siya pinipilit. Ito pinilit. Rocker arm, good naman yan. Wala naman naging problema nito. Pero gasket, magpapalit tayo nito. Ay, blima tayo.
Eto na mga sir, tanggalan natin yung bearing na naiwan dito sa may cams. Ito na yon, ginamitan natin ng special tools para mahugot natin. Kasi nga, nadurog na. Ayan, i-lalagay na natin yung ano. I-check mo kung may, kung may leak yung ano, kung may tagas yung balbula. Para makita natin kung kailangan ba natin grounding compound. Tapos ito, yung, ito naman yung piece ang gagamitin natin. Bali dalawang klase lang. Pangatlo yung coolant. Saka, i-change oil natin. Ito, gasket. Tapos ito, camshaft. Basta pagka B one yung motor ninyo, o sample, paras kayo nito, dapat ang camshaft nyo, pang B one din. Kasi magkaiba sa B two. At uh, medyo may price. two five yung pagkakabili dito. Sa cams lang mga sir, ha. Yan, ilalagay na natin yan. Ayun na kayo sa background natin kasi nasa loob tayo at uh, marami tayong ginagawa. Yan, binuhusan natin ng gas. Ayan, wala naman. Sige, yung isa naman. Ginagawa natin yan para ma... Kung natin, iwas tayo sa back job. Kasi kakagawa lang ito. Okay. Ayan, wala naman. Wala naman, wala naman tagas. Wala naman siyang ano. Okay. Yan, okay naman. Good siya, good siya. Para maibalik na natin at magamit ni sir. Kasi low budget si sir. <clears throat> Dahil nga naubos yung pera niya sa uh, kakapagawa dito. At ito nga, yun na yung papalitan natin. Camshaft lang, saka gasket, saka coolant, saka langis, yun lang gagawin natin dito. Itong katabi nating motor mga sir, uh, Honda G T R to. Same na lang kulang ko rito. Kasi malaki yung ano, uh, nailagay na shim. Eh, kinukontak ko pa yung pinagkuhanan ko ng shim. Eh, mabait naman yon. Kaya, kaya nga, pupunta rito para bigyan ako ng uli ng shim. Dahil sobrang ano, malagitik. Kaya pala tayo na, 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 nagpabili ng bagong ano, camshaft. Kasi pinukpok na kasi to. At na, na-trace ko rin itong malaking bearing ay uh, palitan na. Meron din tong ano nabibili totally mga sir na bearing lang. Eh, ang sa akin lang din naman, dahil nga ito oh, yan, pinukpok lang to para mailubog. Kaya nasira siguro yung bearing nito. Eh, ayaw ko naman din na bearing lang ipapalitan natin. Eh, in-explain ko naman doon sa may-ari. Choice nyo naman yan sir, kung gusto nyo bearing lang, gagawin naman natin. May mabibilan tayo. Kaso nga lang, siyempre, dito dahil nga masikip dito, eh, gano'n, kikinisin ko na lang ako, eh, ayun nga, umayaw si sir. Huwag na lang, bago na lang. O, ayan, kaya bumili tayong bago.
Kaya napabili siya ng bago. Kaya kabitan natin yan. Mga sa nilinisan muna natin. Tapos may may salpak natin yan, ano, yung camshaft. Okay, linisan na natin. Kabit muna natin yung block niya doon. Tapos may may assemble na natin yung cylinder head niya. Ito to. Ito na yung bago nating camshaft. Ilalagay na natin. Okay, lubog na natin. Bali, mauna yung bear, ano, bearing na maliit dun sa loob mga sir. Tapos mahuhuli yung camshaft. At sa paglalagay naman ng camshaft, sa mga nakasubok na nito, sa mga expert, ayan, sisiw na lang sa kanila yan. Pero sa mga baguhan, gawin nyo lang dyan. Sungkitin nyo lang yan, ano, yung ito. Sungkitin nyo lang dyan, tapos sa kanya ipasok yung ano, ito. Itong camshaft, yan. Para maipasok nyo lang ano. Ito yung bago nating camshaft. Ayan, oh. Mm. Dapat ganoon lang. Hindi mo, hindi mo lang dapat yan pukpukin. Ganoon lang. Kalang, kalangin mo lang itong ano. Tapos saka ipasok yun. Ayan o. Hindi na siya maganito. Hindi tulad nung una maganit. Yung pala, tulog na yung bearing. Okay, kapit mo na yan. Para mabuo na to. Yan, tama sana ilagay na natin yung cylinder head niya. Lalagay na lang natin yung tornilyo. Saka yung mga sprocket cam. Yan. Bali, kung paano nyo kinalas, ganoon din nyo siya ibalik. Yan. Para hindi humaba yung video natin. Ayan. Bali, fast forward lang natin. Doon na lang tayo sa pagtapos na at uh, papaandarin na natin. Yan. Para hindi humaba yung video natin. Basta pagka nagkakalas kayo nito, sa i-create nyo lang yung mga pisa. Sa valve clearance naman, ten saka twenty-two. Pero twenty-four yung ano niya, sukat. Pag ginawa ko naman yung twenty-four, mga dalawang araw, malakitik na naman. Kaya ten, ten twenty-two ginagawa ko dyan. At sakto-sakto. Ayan, ay sarado na natin. Radiator naman yung ikakabit dyan. Tapos, yung solenoid B B A dito. Ayan, tapos may papaandarin natin to. Pag nakabit natin yung lahat ng tinanggal na ano, mga pisa.
Tapos yung dito sa may, sa may water pump naman, nabasag nung unang gumawa kasi may epoxy na. May nakalagay na epoxy. Yeah, kapit muna natin para matestingan natin itong mandar na. Okay, mayroon na siyang may kakabit na pisa dito. Kaso nga lang, <laughs> namumblema kami dito sa water pump niya. Bukod sa ano, putol dito, ay makikita nyo naman may epoxy na yan.
Dalawa yung putol eh. Putol yung ito.
Kunin mo nga yung naputol. Ayan. Pero alam naman ng customer rito eh. Ayan oh, in-epoxyan na.
Ito.
Tapos doon sa kabila, putol din dito. Tapos ito, ginrinder. <laughs> Ano pa naman itong gumawa nito? Mm-hmm. Water pump, may problema. Kaso wala nang budget yung may-ari niyan. Kaya ito, gagawa natin ng paraan. Puro epoxy, epoxy na.
Isang tornilyo yung ano.
Isang tornilyo lang yung nakahawak doon, nakakapit. Tapos yung inepoxyan nila ay uh, tanggal. Water pump lang naman yung ano, nabali. Sa sobrang higpit yan. Kasi hindi naman tatagas yan mga sir, kasi may o-ring naman yan eh. Sige, ano mo na. <laughs> Problematic.
Swak na swak to kasi maano na eh, manipis.
Manipis na. Kaya kaya na pa nahihirapan si Kapulong eh. Kung paano diskarte nga eh. May tutornilyo eh. Kasi pag sa amin kasi yan, pagka medyo na nakita namin may crack na, obligado. Kaso nga lang, walang budget yung customer. Naubos na sa ano, kakapagawa sa motor niya.
Isa lang nakapit sa baba.
Wala na kasi yung mga pinagpalitan ko ng ganyan eh. Kahit na mechanical seal lang yung papalitan dyan, walang problema. Kaso, na-junk shop na. Kaya hindi ko siya mabigyan ng ganyan. Sige, balik muna natin lahat. Tingnan natin mamaya kung maglilik. Pero hindi naman siya nag-leak dun sa kanya. Yun nga lang, yung sa atin yung pagbalik. Kasi nagpalit tayo ng camshaft. Kaya pala pinilit yung <laughs> may mga pukpok yung ano, cams. Nagawa ng parang remedyo. Aray ko! Kaya mga sir, maandar na siya ngayon. Ayan. Walang check engine yan. Mga vibrate lang yung kanyang motor. Pero halos maandar na siya. <laughs> Pangilid.
Ayan, na goods na. May problema yung slider piece. Ayan o. Pero mawawala din yan kasi i-reset pa natin. Ayan o. Lakas ang lagapak. Sa panggilid niya yan mga sir. Ayan, kasi hindi naman natin binuksan yan. Dito lang yung ginawa natin para mapa-under natin. Ayan. Tapos pabalik na yung fairings niya. At ready to claim na yan bukas. Ayan, binabalik na natin yung kanyang fairings. Kasi kukunin na to.
Tinanong ako saan daw gagamitin.
Eto, tapos na. Nakakuha na rin to. Ayan, nalaglag yung isang ano.
Balas yun.
<laughs> Hindi natin kayang tanggal yan. Sige, labas mo na. Okay, ayan, maandar na mga sir. Pwede na nang i-claim yan. Gumastos din ito ng ano mga sir. Kulang-kulang limang libo rin. Kasama yung labor hanggang sa coolant. Yung palang gumaganon, na-check na namin yan, fuel pump. Bumabagsak yung pressure ng P S I ng fuel pump niya. Kaya isa na lang din sa isusunod na ipapagawa yan, yung fuel pump. Yan, ganun. Tapos yan mga sir, yung video natin dyan.